Hello guys, good morning. For today's vlog guys, naglungag kog sayo sa buntag guys, bisan man og walay work si Banana guys, kay tungod akong mga dugi dogs guys, sayo makapamahaw. Labaw pa ko sa naay anak nga giatiman guys, kay mata jud kog sayo kay nagunahon ako sa kong mga iro kay kagabii. Sayo na sila nanihapon, alas 6 sa gabii na sila nanihapon. Sumuo na nga og unsa na sila oras manihapon guys. Sayo po na ko na sila pamamaha ay sayo po na ko na sila pakanon og breakfast. Ano, di nakita ka lumulito og kaning Binisaya kay mag in English giahak lang, mura pud ta ani og taga kuan, taga laing planeta. Diyos ko Lord. Mura ka nang katong nakita na ko sa kuan guys ba, nakaadtog Manila, di nakabalo mo Bisaya kay Tagalog na siya. Ay, Diyos ko Lord. Nagi mga Pinay ngayon ana guys no, mga Pinay. Karon guys, nang limpyo ko sa mo ang banggira guys kay para magsinaw-sinaw. Kay mahaot kita na ang banggira nga galana-lana. O sinaw na among banggira guys o. O di ba? Gamitan man gud nako ni siya og kana bitang magluto ko sa uling guys, di naman ay mga abo ng uling. Mo ay akong inudnod diri guys kay para ma wala tong mga taya-taya. Ana. Kagahapon na busy inyuhang manang guys kay dito mi sa tuburan nagluto mi og binignit, pero gipaningkamutan gyud ako nga maka-vlog ko guys. Pagkahuman wala ang naka-upload ko sa akong Facebook page gabii na kay guys, isa ra ka video akong na-upload pero taas-taas noon siya. Kay nalubat ako ang duha ka cellphone, unya ang akong isa ka cellphone pod gigamit ni Banana. Kay ang iyahang cellphone guys, mo expire na po, mo padulong na sa guba. Mo to ako ang cellphone iyang gigamit. Mangrapot tag lamisa guys. Mangrapot tag lamisa. Akong mga kitin naghulat na sila ang pamahaw. Akong mga Bisaya nga kitin. Si Tiger. Ang ako ang Persian naglibot-libot. Ngihi na siya di sa trapo guys. Kay nahutdan siya ato bitang libanganan niya nga white nga kuan sa to. Magpalit na pud may ato guys. Sarado man gud diha ang pit house sa amo ang highway guys oh. Karon abri na guro sila karon kay kuan naman, Sabado naman to magpalit mi atong katong libanganan sa iring white sa to ngalan nato eh. Si Banana ra may nakakuan ato kay mo siya may sige palit ato. May manggod to guys kay malibang siya, mangihi siya, makuha dayon naman poy daspa na mo ato nga para kuha niya og para kuha sa iyahang ita, iyang ihi. Dili na mi kalas og trapo. Kay dito na siya mangihi malibang.
Ang akong mangga, guys, gitagaan na po ni sa mong silingan, guys. Wala ko nanguha, guys, gihatag ra diri gi. Hatod ang mangga oh. Gasinaw-sinaw. Wala akong agtang magasinaw. Hawa sa Tiger B. Kay tambalan na to na imong samad unya ha. Kay para maulian na ha. Nagpalit ko og green tea, guys, kay para sa kong banana. Mula gina, guys, ko ganan magpalit-palit og wala na siya, guys, kay masayang ra, guys, kay wala kay siya nag-inom kay say malimot pag kuno suyi siya. Nara, guys, daghan kay kong ipalit nga tea. Nara siya, guys, oh. Daghan kayo ni, guys, pila ka ni kasashi, guys, sa Japan man ni siya nga kuan na. Diha man sa Robinson, guys, pag open diha, daghan siya baligya bisag laing nasod naa sila mga baligya diha nga iyang gipang kuan. So mo ni siya Nature's Pride green tea. Green tea ni siya, guys. Akong bana makalimot ko siya kuan. Pero daghan oh, sayang ba. Ako na lang mo inom ani, di siya mo inom. Ang atong binignit, guys, for to, kuan kagahapon di ay. Ara, guys, oh, nagdala pud mi gamay diri, guys, para naa pud mi masima-sima. Kay kanira ba atong baba giluto na to karon pagkaugma mangita ta sa atong giluto oh, nasa kong bana. Wala ni siya sugar sa kong bana, guys. Iba pra na akong gibutang ana. Dayon gigamitan na mo nagkukumama nga tuno, wala may atong lubi nga pure kay ug akong manghod pa bahuan daw siya kay naman gud sa merkado, guys, nga ang uban bitaw nga tuno, guys, nga nasa silang planggana bisag panos-panos na apilon. Muna nga wala nagpalit magtuno mi akong manghod dili na mo gamit og tuno nga pure. Katong Coco Mama na iyang gamiton kay dili baho humot og lami pa gyud ang kuan. Ang imong ginaluto, guys, creamy kaayo. Lami ang Coco Mama, guys, creamy kaayo siya bisan og mahal ang isa pero dili ka magansi kay <clears throat> di pareha sa tuno nga pure nga makuan din imong giluto madaot dayon. Kani dili. Pero ginainit gihapon ako, inito na pud nako na unya mga alas 9 sa buntag inito na ko na kay giinit man ako na gabi. So today is Saturday, guys. Maadto na po migtuburan unya, guys, kay ang limpyo mig boarding house pero dali ra mi makahuman og limpyo karon, guys, kay kuan man. Wala may borders nang uli ang mga borders kay kuan ba ya Holy Week. Mga utong. Mauli ra po mi gipantrapuhan na lang po nako ang mga bangko, guys eh. Nga, basta magkuan ko, guys, trapuhan jud ako ning bangko. Sa mo ang kananan pod. Ano man na, dili mga pag-away ha.
Dili awayan si Siloy hana. Uy kay na. Ay, Jesus Christ. Natumba guys ang ato ang kuan guys, natumba. Kani pod ako ang stand pod kay ilisana na po ni padung na po si expire. Karong Monday guys, si Banana magbiyahe na pud sila, travel na pud sila guys. Unya dapit guys, mangalap ko guys. <clears throat> Tan-awon sa nato ang gawas guys kung naabay mga ihi. Akong ipataas akong shorts kay nakita to ang kasiksihan dyan, Aramena. Hello everyone. Be, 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 ama sa. Anong gipaak-paak naman po na nimo ang kuan? O si Boots na ko nga kiat. Diri Boots na. Si Boots nga kiat. La, nimo naman po kang wakwak bag ora man kang ligo yan na po gikon ko nang iyahang ihi ba. Katidong pa si bata ani guys oh. Si Dodong Dagol, ay Dodong Dagol. Si Inday. Si Dodong gamay sige paak anong kuan. Ang lagi lagi. Sipat kayo oh. Maghinambid ra ba ni siya guys, maghinambid. Ano? Gusto niya guys ang atensyon nara sa iya tanan. Awa kay magkuan ta sa inyo ihi kay para di mo manimaho. Magkuan ako nilang ihi guys para di sila manimaho. Magkuan di ko habol ron maghalay kay ning init na oh. Init na guys. So, guys, kuan kuan. Walay tai. Oh, naa di ay. Guys. Mangalap ko unya og herbal guys, daana ra ko manguha o kana o. Di ra ko manguha. Kay duol ra, kay lang nanay. Duol ra pud lang nanay ay mga manok oy, saba king manok. Mga Texas guys ba pang sabong. Saba kay sila og kuan. Usa ra ka buktai guys. Dili na ko ibutang kay magwa ko daspan.
Ang adlaw gapadulong na, guys. Hi everyone. Hi everyone. Direkta, guys, kay ilabay na to sa basura. Ang init nagpadulong na. Ihalin ako itong mga habol. Si Boots, ambakan niya ito ba? Ako alang ikuan paghalay kay para dili makuan. Kay salbahe sa bak ay ni si Boots. Ako untang igawas si Boots, guys, unya kay napaman si iro sa mga silingan mo gawas pod. Unya na lang siguro pero ning init naman. Sorry ka na lang, Boots. Ay man to si Dodong. Ara oh. Gawa sa kay mag-andam ko sa inyong pagkaon. Panao pa pagiasa ko. Gana ra ka, Dudong Dagol. Tingki ata ni Boots, guys. Makabughat ba na siya, guys ay. Ako po ni ilabay ang basura kay murag wala naman ni sulod good. Murag hapit na sila na puno. Ah, gamay pa di ay, guys oh. Anam-anam mo nang guna ko niglabay, guys. Uy, kay para di magpundoy ri sa sulod. Manghalay sa ako og habol. Kuha na akong habol. Among CR, limpyo kay na, guys. Among CR. Limpyo kay mig CR kay taga-adlaw na ko ni ginalimpyuhan among CR, guys. Okay. Ang among kwarto ug among CR, guys, taga-adlaw nako na ginalimpyuhan. Ang among balay, guys, usay 4 days, 4 days, 3 days, 4 days or 5 days ako gina general cleaning. Pag human ana nako general cleaning, pagka kuan next day ako na dayon ng ikuan kanang retouch retouch pagpanglimpyo tibuok balay at para dili hugaw ang balay, limpyo permi.
<coughs> Pagkuan po guys. <coughs> Pareha nang busy ko karong adlaw, busy ko. Nya tig sayo ba ko mamata diri guys. Ah, sayo na ko sugdan og panglimpyo among panimalay para paglakaw namo dili na wala na ko ilaing hunahunaon ba. Kung mulakaw ko na ako'y kaning asikasuhon, wa na ko hunahunaon nga kanang para nang ang balay wa pa nalimpyo na nana. Wala na, peaceful na ako ang hunahuna pag mulakaw ko kay human na maglimpyo ang balay. Awa dong. Ay, manghalay si mami. Bantay kay imo hilabtan na po nimo ning kuan ha, buang buang ra ba ka? Ako na lang ni ihalay dayon. Pilun na ko ni paghalay kay naman ning dangan oh. Awa diha. Sumbagan ka nang kuron. Pila na ni ka minutes? 13. Kuan man oy against the light diha, diri na ko ibutang be. Akong ibalhin guys kay ang kuan man gud siya di oh. Dali ra siya ngit-ngit guys. Ngit-ngit man siya no. Kung diri ang ara na lang okay hayag. Against the light. Pagpuyo ra ba kay di ka ligid-ligid diha ba di man ang ihi. Uy, Boots! Agul mo. Uy, agul. Dili simutan pag igit sa mong daddy ani, mura ba daddy ra ba yung gilaba ani. Una guys, ilahang ihi anam-anam mo nako og banwas kay magligid-ligid ay si Boots mura siya kanang kuan. Ligid-ligid na ni mahong. Ni mahong wakwak. Ana. Mura against the light jud siya. Ako ara ning anaon pag kuan oh halay kay para di makabuot ni Butching. Total nakatulog naman ni sa CR. Nana! Ma. No, no. Ito gani mga mawa ni oh, ang kaayo. Pasaway. Mga pasaway kay guys. Day, mura mo kuan.
Anaon na nako paghalay, guys, kay para di maabot ani akong husky, guys, kay iyang ambakan. Pag iha na makuha, guys, sinabi mo nangagisi na baya na. Gi kuan lang nako, gi anam-anam nako tahi kay iyang giwisi-wisi mo nang anaon ako paghalay. Tota nagatulo naman ni sa CR gabi eh. Para dili niya makuan mawisi-wisi kay ang ako ang duha ani, guys, nga impas na uno uno man ni unom ka pula, unom pud ato. Ah, kana nga impas nang uban kay giwisi-wisi. Grabe kay na si Boots ba. Nakawisi-wisi og nilabhan. Ana, mauga ni siya ron kay init kaayo. Ay, ko na Boots ha. Antay kag hilabtan mo na kuno nang kuan na gipilo-pilo ha. Dili manghilabot og hilabhan para dili mabukbok. Si Butchie. Ano man nga iro. Hawa ba? Pistol. Sugdan na ko ning biswito ron. Magkuha sa akong ipit, guys. Kay akong iipit dito. Butangan ako ni kuan, okay, para kuan. Kani bakat butangan ako ni sa sulod. Manata og panghalay, guys, agay agay. So magkuha tag ipit. Butang sana ko ni diri, guys. Si banana sleeping pa. Huh? Unya pa nako na siya pamathon kay luoy kayo na atong pag imbis time niya pahuway Huwebes Santo, Biyernes Santo, wala na kapahuway tarong, wala na katulog og udto kay sige miglakaw. Muna karon tulog na siya maayo kay unya madto na pa mi tuburan kay limpyo may boarding house. Hindi mo kung kuha man kog ipit.
Ano na may ipit diri? Among mga ipit, guys, palit ko ani 2 ka kilo. Nahurot kay sibot sige gikaon. Igo ra niya ug-on, guys, pagkahuman pag maguba biyaan na niya. Unsa ka amaw nga iro? Mahilag wa to gilabtan karon akong gihalay dito ron. Hi. Hi. <laughs> Hi, Tiger. Si Tiger. Wonder was love. Only, only. Eh, very good. Giwa nang hilabot og hinalay ang amaw. Gahalhal ang dila ang bataan. Ipambalhin pa nako ni ubang kuan. Ana pa di ay oh. Guys. Butan na to balik diri, guys, ha. Ang tita na isipilid. Kay si Boots. Na. Kapuyo, Boots. Sipa ko rin ako ha. Tama na ba kita hinalay? Hala, nagtapok. Hala, si Inday nga gwapa. Dadang dagol. Nga si Dagol. Dadang gamay. Ang sipat. Kapansin permi. Sipat kaayo. Dito ba? Nanapo na iyang paak-paak ko nga. Katong sakita mamaak og ako sa guning tagdon si Boots, guys. Kasi magpapansin mo guni siya permi, guys. Dali. Hara, guys. Okay, ang sopa ni Mami, mubo kayo. Ano, dahil gitnan siya dito. Ano ba, si moto na to, be, kung humot ba? Ay, humot di ay. Ay, humot di ay. <laughs> Masuko man din siya inog baho, guys. Ay, humot di ay. Sige daw, mo ko. Dugong dagol ah. La, pila naman na ka minutes oh. Ay, koto ah. Eh, pagkuan dong, kaya makahilab ti dong.
Ina do nga. Na ina do nga magpaalam na mi kay taas ng video ni Mami. So na pila na na 22 minutes na. So paalam na ta. Okay, na. Bye everyone. So guys, diri ra tataman guys kay taas-taas na tong the video guys. So salamat guys sa inyong suporta, pag like and share, follow sa akoang Facebook page, Facebook account, sa akong Reels, TikTok. Ug thank you sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye. Na, bye na. Paalam na.